Beautiful day po sa ating lahat. So, meron ba kayong maraming atsal or uh, bell peppers at sili? Sira na siya sa loob ng inyong refrigerator. So, gagawa natin yan ng paraan. Gagawa tayo ng pickled bell peppers or yung inatsara na bell peppers. So, kung paano to. So, ganito po ang itsura ng ating atsal kasi malapit na po siyang masira dahil in season po ito ngayon at binigyan po kami ng maraming atsal. So, para hindi po siya masayang is gagawan po natin siya ng paraan, which is i-pickles po natin siya. So, yung una nating gagawin is gumawa muna tayo ng brine solution. So, yung kailangan po natin is isang litro ng red cane vinegar. Pwede rin po yung white. Isang kilo ng sugar. So, brown sugar po yung gagamitin ko para medyo healthy naman po. Pwede din pong white. At isang cup ng asin. So, yung gagawin natin is ilalagay natin sa ating pan yung ating suka. So, one is to one lang po yung ratio na gagawin natin kasi marami pong atsal. So, nasa sa inyo po. Depende po sa rami ng atsal ninyo. So, nasa mga isang kilo at one-fourth yata tong atsal nito. Sugar at yung ating asin. So, haluin po natin. Saka natin siya isalang sa apoy. Pero nasa sa inyo rin po, kung ayaw nyo po ng sweet po, is pwede nyo pong bawasan ang sugar. Pero para po kasi sa akin is, gagamitin ko rin po yung brine na panimpla. So, ayan. Kapag nahalo na natin, is isalang na natin siya sa apoy. At tatandaan po natin na hindi po natin ito hintayin na mag-boil. Simmer lang. So, habang sinasalang po natin yung ating brine at papalamigin natin, so, hihiwain natin yung ating atsal at kukunin natin yung seeds niya.
So, hihiwain na natin yung ating mga atsal. So, yung gagawin ko pong hiwa dito is pa-triangle. Ayan. Kasi mas madali po siyang isahog sa mga ulam. So, pwede rin naman pong pahaba. Nasa sa inyo po yan. Ganyan. Pero mas preferred ko po na triangles. Ayan. So, gawin lang natin to sa lahat ng atsal na meron tayo. So, ito na po yung brine natin. So, uh, papatayin po natin yung apoy kapag yung nagsistir na tayo is wala na po tayong nafe-feel na sugar o asin sa kanyang bottom. So, mainit pa po ito, kaya palalamigin muna natin. So, isi-set aside natin to at ilalagay na natin yung ating mga bell peppers sa ating lalagyan. So, wag nyo po palang kaligtaan na hugasan yung mga atsal before nyo po i-slice. At yung ating mga canister po, yan. Kung meron po kayong lumang mga canister or jar ng mga kape, uh, chocolate, or gatas, so pwede na rin po yun. Hugasan lang po natin ng maigi. So, dapat po is, mas mainam po na gumamit tayo ng liquid dishwashing soap na antibacterial. So, yung mga canister ko po is hindi heat resistant. So, okay lang po kasi gagamitin na lang, lang naman natin yung ating mga bell peppers sa bahay. So, for personal use po. At mamaya ay ilalagay natin siya or i-store natin sa refrigerator. So, ngayon, ilagay na natin siya sa ating mga canisters or mga bote. Dapat clean hands po. So, ilagay na natin. So, ayan na. Ilagay na po natin yung mga bell peppers natin sa ating canister. So, while pinapalamig po muna natin yung ating brine, is tatakpan ko po muna ito. Ah, pwede nyo po pala itong lagyan ng uh, carrots, o di po kaya ay sibuyas, kung marami po kayo sa inyong bahay. Kung may marami kayong stock. So, pwede din pong pipino, Para po hindi po masira yung ating mga gulay. So, nagagawan po ng paraan ang lahat-lahat bagay sa ating buhay. So, mamaya po is ipapakita ko po sa inyo yung paglagay ng brine sa ating mga atsal. Dapat po pala is hindi po masyadong puno para po may space pa po para sa ating brine solution. So, after one hour po, malamig na yung ating brine. So, nilagyan ko po pala ito ng black pepper na powder. So, pwede din po nalagyan nyo ng bay leaves o di kaya ay whole black pepper. Pwede din nyo po itong lagyan ng uh, iba't iba pang mga herbs and spices. So, nasa sa inyo po kung anong lasa yung gusto nyo i-achieve. So, ito yung mga bell peppers na piniprepare natin kanina. And, so may sobra din akong mga tatlong uh, pipino. So, malalagyan natin ito ng brine para gawing pickles. So, lagyan na natin ng brine yung ating mga canisters. Kapag gagawa po pala kayo nito is dapat po haluin nyo muna, saka nyo isalang sa apoy at mahina lang po yung apoy. Tapos, uh, stir continuously lang po para matunaw yung ating salt and sugar. And dapat simmer lang po, hindi po yung uh, boil. Yun po bang may nakikita na kayong namumuong bubbles sa gilid ng ating pan. So, brown po yung brine natin kasi brown sugar po yung ginamit ko dito. Mas healthy po kasi yung brown sugar kaysa white sugar. So, pwede din po kayong gumamit ng funnel kapag naglalagay kayo ng brine, yung imbudo. So, ayan po, tapos na po nating lagyan ng ating brine yung ating mga atsal. So, yung lasa po ng brine na ginawa ko is, hindi po siya ma-, uh, sobrang maasim kasi po, one is to one yung ginamit ko. Isang litro ng vinegar, isang kilo ng brown sugar, at isang cup ng asin. So, uh, I intended po na isang cup ng asin para po, uh, yung purpose po kasi ng atsal namin or yung bell peppers is isahog po sa mga lulutuin namin. So, para well preserved po siya at may lasa na din po. So, kung susundin nyo po yung recipe is be careful lang po sa paglalagay ng asin sa mga lulutuin ninyo kasi salty na po yung ating brine. So, mainam po na gawa natin ng solusyon yung mga gulay uh, in season kasi marami pong produce ng atsal o di kaya ng pipino uh, para maiwasan po natin ang pagtatapon ng pagkain. So, para hindi po masayang is lagyan natin ng brine at ilagay po natin sa ating mga extra na mga jars or canisters. So, pwede nyo po yung isahog sa mga lulutuin ninyo. So, yung pipino naman po natin is ilalagay natin sa ating mga salad. So, pwede nyo rin pong gawin yan na side dish kung ang ulam ninyo ay inasal o yung mga uh, grilled na mga pagkain. So, kung marami din po kayong pipino at medyo uh, malapit ng masira, so gawan nyo na rin po ng paraan. So, lagyan nyo na rin po ng brine. So, marami din po kami dito mga siling haba or yung sili espada at luya. So, instead po na mabulok at itapon na is ginawa ko po siyang spiced vinegar. So, nilagay ko lang po sa bote ng wine. Tapos, nilagyan ko ng mga sili. Uh, may, mayroon din po yung ahos at saka, I mean bawang, at saka aluya. At nilagyan ko ng suka tuba. So, yung kalalabasan po niyan is spiced na suka. So, different po yung sinamak. Kasi yung sinamak po is kailangan durugin yung ating sili. So, yan po is magkakalasa yung suka tuba ninyo. At pwede nyo rin po yung isahog sa mga uh, pagkain na lulutuin ninyo or pwede din po sa sausawan. So, hindi po masyadong maanghang yung kalalabasan niyan kasi sili espada po yan. Yung brining po is isang way na makapag-preserve ng ating mga pagkain. So, lalo na po if in season yung ating mga ganito, atsal or bell peppers, pipino, pwede din pong garlic, pwede din pong sibuyas. So, para po pagdating ng panahon na low yung supply at mataas na yung presyo nito is may gagamitin pa kayo. So, since personal use lang po ito, is dapat po na ilagay natin itong mga bell peppers at itong pipino na ginawa nating pickles dun sa ref. So, mas mainam din po na antayin natin ng one week or kaya or more, tsaka natin gamitin. So, nasa sa inyo po yan kung gagamitin nyo bukas na bukas, pwede din po kung wala na kayong uh, extra na mga bell peppers or pipino. So, the more siya na babad sa brine is the more po nalalabas yung flavor niya. So, ayan po. Sana po is nakatulong na naman po kami sa inyo. At kung may katanungan kayo or kung may concern kayo, kung marami kayo mga extra na gulay dyan or ibang pagkain na gusto nyong gawa ng paraan para ma-preserve is i-comment nyo lang po kasi hahanapin, hahanapan natin ng paraan para hindi po masayang. Have a beautiful day everyone and see you sa next vlog. Bye!